Kung ikaw ay isang OFW na gustong magkaroon ng income sa lahat ng social media na ginagamit mo ngayon, comment ka sa akin ng how, tuturuan kita at paano ka makasali or paano ka magkaroon ng extra income.
Naduling ka na ba sa paggamit mo sa lahat ng social media mo? Alam mo ba yung TikTok mo ngayon, yung Facebook mo ngayon, yung YouTube, Instagram mo ngayon, or lahat ng social media meron ka, ay pwede mo na yung pagkakitaan yan? Yes, dahil may magandang sistema kami na pwede kang tulungan para kumita ka sa lahat ng social media na meron ka ngayon. Kung ikaw ay isang OFW na gusto nang makauwi dito sa Pinas for their family at gusto magkaroon ng malaking ipon, mag-comment ka sa akin ng how, tutulungan kita para makasali ka sa sistema para kumita ka sa lahat ng social media meron ka. At kung ikaw ay working student, empleyado, or nag-scroll-scroll ka ngayon sa lahat ng social media mo, sinasayang mo na yung oras mo na wala ka namang kinikita, naduduling ka na lang, sumasakit na lang yung ulo mo, pinapagalitan ka na lang ng mama mo, kaka-scroll mo, hindi mo na nagawa <laughs> yung mga inutos niya. Kaya ngayon, may magandang good news ako sa inyo. Mag-comment kayo sa akin ng how, tutulungan ko kayo paano tayo kumita sa lahat ng social media meron tayo na pwede tayong kumita ng 50 to 100,000 per month. Basta masipag ka lang at kikita-kikita ka dito at sasamahan kita sa pagbabago ng buhay mo. Okay, comment how. See you!